Good morning, good morning. So, the day in my life. Uh, another vlog na naman. So, ito po ay after ng bagyo. So, sine-check natin ngayon. So, masama pa nga panahon. Parang kagab kagabi yung landfall ng bagyo. Medyo malapit dito sa Northern Luzon. So, another day, another check up. Check sana natin yung mga unit natin, yung mga uh, machine at mga radyo. So, nakikita ko yung radyo ko doon, isa. Nandun. Yung nasa poste. Nandun pa naman. Pero hindi tayo makadaan dyan ngayon. Kasi ginagawa doon sa may may tatawiran dyan eh. So binarahan na naman. Baka may bara na naman na mga mga putik. So ayan, bulbul yung sasakyan. Ito sila nag-aantay. So marami pa sana tayo itong titignan. Check natin yung mga fiber lines din kung naputol. At yung isang uh, satellite natin doon. So medyo baka ma matrap pa tayo dito kasi malakas, lumakas na naman yung ulan. So yan, mabalik pa tayo ng ano. So dito na tayo nagsimula. Doon sana tayo sa dulo para i-check. Pero titignan na lang natin doon. So another maraming repair na naman ngayon. So check natin baka may, may mga sasakyan pa dito. Lumakas na naman yung ulan eh. Na ano kasi dito kasi may mga Slide talaga. Kung may madadaanan tayo, mga putol na mga poste, maraming damage. Lakas na naman yung ulan. Possible na naman. Pak. Ulan. Grabe, makikita mo yung mga puno dito talaga. Grabe yung ilog doon, napakataas na. Grabe guys, yung ilog dito, napakalawak. Ito, napakataas na. Sobrang delikado. Medyo malapit na tayo dun sa sa area pa natin. Check natin yung machine. Ito. Um, tanggal yung ano, landslide dyan. Meron akong nandun, naka-solar. So, titignan natin kung umaandar pa. Ano oras na? eleven na. eleven A M na yata eh. So, grabe talaga yung ulan. So, walang harvest. Baka pa.
Nung umuulan may paglalabasan ng mga falls sa taas. Tubig. Uh, brown out pala ngayon. Walang kuryente buong ano. Ayan, walang machine natin doon, walang ilaw, walang kuryente ngayon. Buong city ang uh, pinagsasakupan na ito. Uh, dyan yung ano natin, solar. Makikita nyo guys. Yung sa taas, yung sa dulo na yun. Yung solar natin. Ayan o. Ayan. Dito tayo. Silipin muna natin. Lawak. <laughs> Grabe yung ano. Sa survey lang yung walang kuryente. Yung sa taas. Ayan, nagbi-blink. Hindi nakaboot up. Dito yung solar natin. Ayan. So, ano na lang talaga. Yan. So, hindi na maandar yung server. So, tingnan natin. Ito yung dalawang battery natin. Walang ano.
Gumagana ba?
Oh, pero ano lang ma'am, uh, hindi pa nag-charge. Kasi ano eh, walang araw.
Wala nang charge?
Oh, hindi.
Kaya pa.
Uh, konti na lang. Ang battery eleven point eleven point four.
Ah, matagal na yung kwan.
Kuryente.
Kuryente. Eh, sinabi ko generator, di ba?
Hmm. Uh, So umandar po, eh, ano muna natin saglit para makapag-charge sila. So off muna natin. Ito yung sa load. So off muna natin yung load para makapag ano yung bagal. Ayan. So off muna natin. Natin dito yung ano. Nako, zero zero. Lobat talaga oh. Lobat to. Ito na lang siguro yung ayan. In-off muna natin yung load para matatagalan pa yung kuryente, ma'am, no?
Ha?
Tatagalan pa yung kuryente.
Pahiram ko yung generator niya. Ah.
Ayan.